Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number ten at number seven. Para sa three digits, number naman ay number three, number eight, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number nine, number twenty-eight, number thirty-two, number five, number ten, at number eleven. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twelve at number fifteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number seven, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-three, number twenty, number twenty-nine, number ten, number thirty-six, at number fifteen. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number two at number nine. Para sa three digits, number naman ay number five, number six, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number nineteen, number forty, number four, number thirty-two, at number seven. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number thirteen. Para sa three digits, number naman ay number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero ay number sixteen, number twenty-four, number thirty, number eight, number fourteen, at number thirty-two. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number three, at number ten. Para sa three digits, number naman ay number one, number nine, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero ay number eighteen, number twenty-five, number seven, number thirty-three, number twelve, at number sixteen. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number ten, at number eleven. Para sa three digits, number naman ay number two, number three, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty, number thirty-one, number twenty-nine, number eleven, number thirty-four, at number eight. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number ten, at number four. Para sa three digits, number naman ay number one, number nine, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number nine, number twenty-five, number eleven, number thirty, number thirteen, at number twenty-two. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number four, at number two. Para sa three digits, number naman ay number three, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero ay number seventeen, number thirty, number twenty-eight, number four, number thirty-six, at number eleven. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number nine, at number eight. Para sa three digits, number naman ay number nine, number six, at number four. Para sa LOTTO na anim na numero ay number fourteen, number five, number thirty-three, number seven, number twenty-one, at number forty-five.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number seven at number sixteen. Para sa three digits, number naman ay number three, number seven, at number four. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-five, number three, number twenty-eight, number nine, number sixteen, at number forty. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number two at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number one, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number seven, number forty, number twenty-five, number twenty-three, number twelve, at number eighteen. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number fifteen at number thirteen. Para sa three digits, number naman ay number two, number eight, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-four, number seven, number thirty-six, number eleven, number twenty-two, at number forty-two.